Shoutout muna tayo mga idol sa lahat ng mga member natin na walang sawang nagmamahal at sumusuporta sa ating mga channel. Shoutout kay Johnny, kay Idol Elin Ido, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Kaligdong Vlog, Merlinda Albis, kay Idol Marvin Malveran, Matt Vlog, X P G Secret Files, kay Lilibet Tumagi, at sa bago natin na member, welcome po kay Tita Jean Perez at kay Mikuruki. Ang kwento natin na ito mga idol ay ang pagpapatuloy sa kwento ni Badong ang kanyang mga anak na sina Macro at Buhawi. Simulan na po natin ang ating kwento. Sa kabilang banda naman, sa kagustuhan nitong si Riba na mas mapalakas pa ang kanyang mga kaalaman sa pakikipaglaban, nagpaalam na ito kay Bonnet at sa pamilya nitong si Badong na pupunta doon sa isla na tinatawag na Las Palmas, ang isla na nakikilalang tirahan ng mga halang ang kaluluwa. At sa lugar na ito, bukod sa mga droga at iba't iba pang mga krimen, talamak din ang bakbakan sa lugar na ito na kahalintulad ng underground fighting. Ngunit ang kaibahan lamang, matatawag ka lamang na panalo kapag napatay mo na ang iyong kalaban sa bakbakan. Iyon ang lugar na gustong puntahan nitong si Riba para mas mapalakas pa ang kanyang mga kakayahan. Wala na din siyang pakialam pa kung doon na babawian ng buhay. Ang mahalaga, mapapatunayan niyang mas mapalakas ang kanyang kakayahan sa mga taong nagdadalawang isip sa kanya. Ilang sandali pa, sakay na ng isang pribadong bangka itong si Riba. May mga nakasabayan din ang anak nitong si Bonnet na sa tingin nitong si Riba, mukhang mga sanggano din ang mga pagmumukha at mukhang hindi mapagkakatiwalaan. Bati din niyang mukhang may mahalagang pakay ang mga ito doon sa islang iyon. Hindi ka din kasi basta-basta na makakapasok doon sa islang iyon na walang mga tumutulong. At dahil malakas at kilala ang pamilya nitong si Riba, walang kahirap-hirap na nagkaroon ng pases itong si Riba na makapunta doon sa isla ng Las Palmas.
Ngunit hindi ibig sabihin na kilala at makapangyarihan ang kanyang pamilya dahil kay Badong pagdating doon, pantay-pantay na ang katayuan ng lahat ng mga tao at sinuman maaaring agara na mapatay ng mga halang ang kaluluwa na naninirahan doon sa isla ng Las Palmas. Makalipas ang mahigit sa dalawang oras na biyahe ng mga ito, tuluyan ng narating na nila ang mahiwagang islang iyon. Agad na nakakaramdam ng kakaibang aura itong si Riba doon sa buong paligid. Lahat ng mga taong nakikita nitong si Riba, parang nanggagaling ang mga ito sa kulungan at dito nagtatago lamang. Ilang sandali doon sa islang iyon, hindi naman ganun kasama ang mga tanawin. Dahil may nakikitang mga tindahan pa rin itong si Riba, may mga matitinong tao ang nagtitinda din doon at may mga matitinong nakakausap itong si Riba. Ngunit paalala ng mga ito sa kanya, kailangan niyang mag-ingat sa lahat ng mga pagkakataon at sa lahat ng mga taong makakasalamuha dahil nagkalat ang mga halang-ang kaluluwa sa lugar na ito at kahit katirikan pa ng araw, kapag papatay ang mga masasamang tao, walang pakialam ang mga ito. Kahit na may mga makakakita man sa kanilang ginawang karumaldumal, mas matapang at mas malakas ito ang katatakutan sa islang iyon. Wala ding mga pulis na maaari mong lapitan sa oras ng pangangailangan. May mga pulis man doon sa lugar, ngunit kasamaan ang kanilang pakay dito sa loob ng isla. Matapos na makapananghalian itong si Riba, sinubukan na nitong maglakad-lakad sa bayan na iyon. Sa Las Palmas, isang bayan lamang ang naroroon at napakalawak na nito. Las Palmas din ang pangalan ng bayan ng islang iyon. Ilang sandali pa, habang naglalakad itong si Riba, agad niyang nasipat ang mga nagkagulo doon sa unahan. May mga nag-aaway na dalawang grupo at hindi basta away lamang na suntukan ang kanilang ginawa dahil may dalang mga patalim at itak ang magkabilang panig. Sa tingin nitong si Riba, mukhang mga trabahador sa palengke. Ang tatlo sa mga iyon batay din sa mga itak na bitbit ng mga ito. Samantalang ang mga kalaban na nasa pito ang bilang may dalang mga matatalas na mga bagay kay tapang ng mga ito na parang walang takot sa kamatayan nang mapang-abot na ang dalawang magkabilang grupo. Agad na nagpapalitan na ng mga pag-atake ang dalawang grupo. Walang nangahas na mangingialam sa labanan na iyon hanggang sa may mga bubulagta na lamang sa lupa at agaran na namimilipit ang mga ito sa sakit. Wakwak ang dibdib at tiyan ng mga ito sa bawat tama ng mga patalim, itak at mga palakol.
Grabe ang labanan ng mga ito na parang labanan hanggang sa kamatayan. Ang tatlo sa mga iyon, walang takot na hinarap ang pitong mga kalaban. Isa na sa kanila ang nakabulagta ngayon sa lupa. Ngunit dalawa naman doon sa pitong nakakalaban nila ang nakabulagta at patay na din ang mga ito. Napapansin din kasi nitong si Riba ang isa doon sa dalawa na mayroong kagalingan din sa pakikipaglaban. Makalipas pa ang ilang mga minutong bakbakan ng mga ito, nagkakaroon na ng habulan doon sa loob ng merkado. Lahat ng mga ito ay may tama na sa kanilang katawan. Ngunit ang natitirang nakatayo doon sa tatlo, hinabol na ang dalawang natitirang kalaban. Grabe ang tapang ng matador na iyon. Kahit na may sugat, wala itong pakialam. Hinabol at pinagsasaksak pa rin ang dalawang sumuot sana doon sa kaloob-looban ng merkado para sana makatakas. Ngunit walang kawala ito doon sa napakatapang na matador. Matapos lamang iyon, nagtatakbo na din ang matador na iyon dahil dumating na din ang resbak ng kanilang mga kalaban. Dalawang sasakyan ang dumating doon. Ang mga nakasakay sa mga ito, nagsibabaan na habang may dalang mga armas. Nagkakaroon na naman ng habulan. Sa takot na din ng mga taong nagtitinda doon sa merkado, nagtakbuhan palabas na din ang mga ito. Ilang sandali lamang, nakakarinig na ng iilang mga pagputok itong si Riba. Pagkatapos, lumayo na din siya doon. Baka kasi mapagkamalan pa siyang kasama doon sa mga nagkagulo na mga kabataan. Nasabog na sabog ang pagmumukha na parang nakalanghap ng usok ng demonyo. Nagpapatuloy lamang sa paglalakad itong si Riba. Ngunit agad din niyang napapansin na may sumusunod sa kanya. Agad na naalerto itong si Riba. Inihanda na niya ang kanyang sarili kung sakaling may gagawin ang mga ito sa kanya na masama. Nang makarating naman itong si Riba doon sa unahan ng mga kalye, agad na nagtago itong si Riba doon sa isang medyo may kalakihan na tindahan. May nakitang mga malalagong halamanan itong si Riba at mga damuhan. Doon ito nagtago. Ilang sandali pa, biglang nawala naman ang sumusunod sa kanya. Basta, nasipat niya lamang iyon na mayroong mapuputing mga buhok at sa kanyang pakiwari, isa iyong matandang kalye. Ngunit naisip nitong si Riba na baka nagkakainteres lamang sa kanya iyon dahil bago ang kanyang pagmumukha dito sa islang ito. Makalipas ang ilang minutong pagtatago nitong si Riba doon sa likod ng mga makakapal na halaman, nagpasyang lumabas na din ang binata at pagkatapos nagpapatuloy na ito sa paglalakad. Ngunit agaran din itong napatigil Nang mayroong nagsasalita sa kanyang kaliwang gilid at paglingon nitong si Riba, nakita niya ang matandang sumusunod sa kanya. Nakangiti ito sa kanya habang nakasandal doon sa may pader. Agad na wika nito sa kanya. Binata, saan ba ang punta mo? Sa tingin ko bago ka sa islang ito. Ngunit agad kong napapansin ang kakaiba mong presensya. Maaaring may baon kang kakaibang kagalingan o lakas. <laughs> Nais kong magpapakilala sa iyo. Sa mga pagkakataon na iyon, naglalakad na din ang matanda papalapit sa kanyang kinatatayuan. Nakakaramdam ng mabigat na presensya itong si Riba, kaya agad na inihanda niya ang kanyang sarili. Kakaiba talaga ang kanyang naramdaman na umabot pa sa puntong nakakaramdam siya ng sobrang pag-iinit ng kanyang katawan. Ilang sandali lamang, muling sabi ng matanda, Huwag kang matakot, binata, dahil hindi ako kalaban. Wala akong balak at wala akong gagawin na masama sa iyo. Ang pangalan ko ay Manong Ramon. Matagal na akong gumagala sa islang ito at saksi ako sa lahat ng mga kaganapan at mga kasamaan. Sa tingin ko, hindi ito ang tamang lugar para pag-usapan natin ang mga bagay na iyan, binata. Kung magtitiwala ka sa akin, sumama ka sa akin at para na rin may matutulugan ka ngayong gabi. Alam kong estranghero ka sa lugar na ito. Tama ba ako? Sa tingin naman nitong si Riba, kung sakaling may masamang binabalak ang matandang ito sa kanya, kaya naman niyang patumbahin agad ito sa maraming pamamaraan. Ngunit mas malaki ang kanyang hinala na wala itong binabalak na masama sa kanya. Sa lugar na ito, kailangan niya ang matanda para agad na masanay at makikilala ang mga taong mayroong malakas na kapangyarihan sa isla, para agad siyang makapasok sa tinatawag na Game of Death. Ito ang kumakalat na balita na isang paligsahan na subukan ng kagalingan at lakas. Ngunit buhay ang magiging kapalit kapag natatalo ka sa laban na ito. Hindi ka tatanghalin na panalo kapag gumagalaw pa at humihinga ang iyong kalaban. Kaya ang tanging paraan para manalo sa paligsahan na ito, patayin ang iyong katunggali. Makalipas ang ilang mga minutong paglalakad ng mga ito at nakarating na ang mga ito doon sa ilalim ng tulay, madilim na ang buong lugar na iyon. Nakakaamoy na din ng kakaibang baho ang mga ito galing doon sa mga kanal at mga imburnal.
May mga nadadaanan silang mga tao na nakatira din doon sa lugar na iyon. Karamihan sa mga maliliit na bahay doon ay gawa sa mga barong-barong lamang hanggang sa makarating ang mga ito doon sa mismong tirahan ng matanda. Doon sa kabilang bahagi ng ilalim ng tulay, mayroong isang medyo may kalakihan na sasakyan ang matanda. At iyon ang ginawang tirahan ng matandang si Manong Ramon. Maayos naman ang tirahan ng matanda. May mga maayos din itong mga kagamitan at bukod doon sa sasakyan na ginawang tirahan nito, mayroon pa itong isang medyo may kalakihan din na bangka na nasa gilid lamang ng ilog. Tanging kasama naman ng matandang nagpakilala na Manong Ramon ay ang isang aso nitong kulay itim at ang pusa nitong kulay itim din. Maya-maya pa, wika nito kay Riba. Pansamantala na dumito ka muna, Ginoong Riba. Bukod sa ligtas ang lugar na ito, malayo pa ito sa ingay ng bayan. Bukas, sumama ka sa akin. Mayroon tayong pupuntahan para magagamit natin ang kakaiba mong tangan at lakas bata. Sa ngayon, magpapahinga ka muna. Ilang sandali pa, kahit na nahiwagaan man itong si Riba, agad na din itong nagpapahinga. Tuloy-tuloy na ang tulog nitong si Riba para ihanda ng binata ang mga maaaring magaganap sa mga darating na mga araw. Kinabukasan, matapos na makapag-agahan ang dalawa, muling sinabi nitong si Manong Ramon ang pupuntahan nilang lugar. Walang ideya man itong si Riba, ngunit nagiging interesado na din ang binata. Ilang sandali lamang, gamit ang sasakyan ng matanda, nagbiyahe na ang mga ito papunta doon sa dulo ng bayan ng Las Palmas. Sa lugar na iyon, mayroong hindi kalakihan na bundok. Maliliit lamang ito, ngunit masukal pa rin. Kakaiba ang presensya doon sa bundok na iyon kumpara doon sa bayan na napakaingay. Napakatahimik kasi ang bundok na iyon at walang nagnanais na pumunta dahil sa mga napabalitang maraming gumagalang mga mababangis na hayop sa lugar na ito. Ngunit wala namang napapabalitang may mga mababangis na hayop ang bumaba ng bayan at umaatake doon sa mga taong naninirahan. Sadyang may mga naiulat lamang na napakadelikado ang bundok na ito kahit na hindi ganon kalaki ang gubat. Wika nitong si Manong Ramon kay Riba. Riba, alam ko bata na mayroon kang kakaibang kakayahan. Hindi ko lamang mawari kung anong klaseng aspito malakas ang iyong kaalaman. Alam mo, Riba, Malaki ang aking pangarap para sa islang ito. Nangangarap akong mabago ang islang aking kinalakihan. Masyado na akong nalulungkot sa bawat araw na mga nagdaan at mga nagaganap. Kaliwat kanan na ang aking mga nasaksihan na karumaldumal na mga patayan. Ngayon, nang makita kita, agad na naramdaman ko ang kakaiba mong lakas at mas mapalakas pa ang mga tangan mo sa aking ibibigay sa iyo, binata. Nang makarating na ang mga ito doon sa pusod ng gubat, agad na tinungo nila ang malawak na mga batuhan. Marami ding mga baging doon sa lugar na nakapagdagdag ng hiwaga doon sa lugar na iyon. Wika nitong si Manong Ramon kay Riba. Sa batuhan na iyan, mayroong isang malawak na kuweba at mayroong nakatagong mahalagang bagay sa loob ng kuwebang iyan. Kapag may makita kang kumikinang na bagay, agad mo itong sunggaban at kunin. Alam ko din na kaya mong talunin ang nilalang na tagabantay sa bagay na iyan. Malaki ang tiwala ko sa iyo, Riba. Napatitig itong si Riba sa matanda at wika nito. Ang ibig mo bang sabihin, Manong Ramon, na mutya ang pakay natin sa gubat na ito? Mutya ba ang sinasabi mong kumikinang na bagay sa loob ng kuwebang iyan? Ang sagot naman nitong si Manong Ramon. Tama ka, Riba. Isang malakas na mutya na mas magagamit mo para mabuhay sa islang ito. Hindi ba gusto mong mas lumakas at masubukan ang iyong kakayahan sa lugar na ito? Gusto mong mapatunayan ang iyong kagalingan at lakas sa mga taong mayroong pagdududa sa iyong kakayahan. At gusto ko din na makatulong at matulungan sa ganong paraan din. Magagawa natin na matalo ang lahat ng mga naghari-harian sa lugar na ito at mga masasamang halang ang kaluluwa. Hindi naman lahat ng mga taong nandirito ay masasama na, Riba. Maraming lumalaki din sa lugar na ito na nangangarap na makamtan ang tunay na kapayapaan sa darating na mga araw. Sadyang may mga masasamang tao lamang ang nagdungis sa kagandahan ng lugar na ito. Sana naintindihan mo ang ibig kong ipahiwatig sa iyo, Riba. Naintindihan naman agad ang mga iyon nitong si Riba. Hindi naman bago sa kanya ang tumulong dahil ganon ang pagpapalaki sa kanila ni Bunit at Badong. Sagot nitong si Riba kay Manong Ramon.
Papasok na ako, Manong Ramon. Gawin ko ang mga bagay na hinihiling mo at mga sinasabi. Kunin ko ngayon din ang sinasabi mong mutya. Pagkatapos, walang anumang naglalakad na itong si Riba papasok. Ngunit kakapasok pa lamang nitong si Riba doon sa loob ng kuweba, agad na nitong narinig ang mga mahihinang pag-angil doon sa paligid. Madilim ang kaloob-looban ng kuwebang iyon, kaya ginamit nitong si Riba ang dalang flashlight at makalipas ang ilang sandali, papalakas na ang mga pag-angil na kanyang naririnig. Batid agad nitong si Riba na mga mababangis na hayop ang mga ito. Ngunit wala siyang pakialam at hindi natatakot itong si Riba kahit na ano pang klaseng nilalang ang magpapakita sa kanya sa loob ng kuwebang ito.